Good morning mga kadauntless! At this is my right chance na muling makatakbo dahil nga po nagpabunot ako ng ngipin. Isang ngipin ko sa taas na wisdom tooth na kailangan na pong tanggalin. So ngayon, nagpahinga muna ako ng, I think it's a Friday. Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. And then it's Thursday today. So, mahaba-haba na rin po ang ating pinagpahinga. So, kailangan naman na tayong tumakbo. Kaya tara mga kadauntless, samahan niyo ako ngayong umaga.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Bebe! Be? Ay, di mo na ako kilala, Bebe. Chi! Bebe, uy, please, pag meron ng mining, wag mo siyang hayaan na makapunta sa taas. Or itali mo sana siya pag malaki na siya, baka mamatay lang siya dyan eh. Hmm. Sana itali mo siya, please. Wag mo siyang hayaan na... Ay lang, sino ang anak mo?
Yung lalaki ko.
Please lang, wag niyo siyang hayaan na makawa...
But if you don't want
Kita ko yung isang anak ng aso ko na pinangalanan nilang Bom. So masayang masaya po ako na ano naman siya. Minahal naman siya ng mga umampun sa kanya. Kaya ngayon, pauwi na ulit po para pagpatuloy ang aking pag-jogging.
talk to you, and I'm the only one who speaks, it's all.
Mga ka-dauntless, it's my lucky today dahil marami pong bayabas na hinog na makukuha ko ngayong araw na ito. Uh, ang dami pong mga bunga ng bayabas. Sarap pong kumain ng bayabas. Kuha kong bayabas. At marami pa po sa taas ng puno. Bayabas na nakuha ko. Actually, marami pa sa puno eh. Kung titingnan nyo mga ka-dauntless. Sobrang dami ng bunga. Ayan o. Nangihinayang ako. Kaya lang kasi, hindi naman ako makadaan sa likod. Ah, uh, kasi sarado eh. Ayan. Pangalawang bayabas na po ito at masarap naman, matamis. Lalo na siguro kung hindi umulan, mas matamis po itong bunga ng bayabas. Mga ka-dauntless, tara na ulit na mag-exercise ngayon.
Guys, salamat na sinamahan niyo ako ngayong umaga upang mag-ehersisyo. Kung pwedeng uh, pag-practicean or para makapag-ehersisyo po, this is my chance habang hindi po sila nagbubukas ng kanilang tindahan. So, dito na lang po tayo, mag-exercise tayo at pwede rin po tayong dyan rin magsayaw. So, ngayon, dahil mainit na, babalik na rin po tayo at nagiliw po kasi ako, nagiliwan akong kumuha ng mga bayabas. Habang tumatakbo po ako, may nakita po ako ulit ng punong bayabas. So, paborito ko po kasi yung bayabas. Ang oras ay eight forty-eight, malapit na po mag alas nuwebe. Namiss ko po talagang mag-jogging dito sa highway. So, back na tayo sa kung saan tayo nagsimula at mamaya ulit or kahit bukas everyday, kahit man lang thirty minutes. It's a good sign na bumalik na po ako ulit sa pagtakbo after na binunutan ako ng ngipin. Kaya tara mga kadauntless, simulan na natin ulit. Of course, kailangan.
Kahit gabi?
Yes, ganun talaga ang buhay. Kailangan natin mag-workout para in the future, kumita tayo. Mga kadauntless, nandito na pa ako sa tindahan nila kuya. At, ayan, tinatago ko muna yung bayabas ko. Asa na si Tolte? Ah, kaso hihingi daw siya ng bayabas, kuya.
Sa bahay pa.
Hihingi daw siya dyan eh. Hihingi nga siya, ikuha mo na siya. Ya, yato ka na ano. Ya po. Bibili po tayo ngayon ng dalandan. Wala kayong isda ngayon, no, kuya?
Wala, wala. Naubos na eh.
Bebe! Bebe! Tayo ng dalandan. Tsaka ito na po yung aking bayabas.